Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. So panibagong araw at panibagong video na naman ang share ko sa inyo. So for today's video guys is gusto ko lang i-share sa inyo kapag yung motor ay naka-experience ng grabe kalala ang usok. So kapag ito yung muffler o canister, makikita nyo yung butas na ito, <laughs> labasan ng ating hangin, ng ating makina. So kapag ang lumabas ay kulay puting usok na, tulad na ganito. So sigurado, panigurado guys, na ganito ang mangyayari sa canister nyo. Ayan guys, oh. So kapag ganitong itsura, idol, paps, ano ba ang nangyari sa ating cylinder block? Siyempre guys, umaalog na siya. Sobrang alog ng ating piston sa ating liner, nagkakaroon na siya ng usok. Kasi doon lang sa alog at sa block natin o liner, doon tumatagas ang oil na nagaling sa ating makina. Tulad sa nangyari ito guys. Sobrang usok ng makinang ito kanina ay hindi na talaga mapigilan ng kulay puting usok na lumalabas sa kanyang muffler. So nakakahiya na guys sa mga pasahero kasi kitang-kita nyo naman guys, oh. Yan, dito yun ang gagaling, you know. So para makita nyo yung sitwasyon ng kanyang block, kung ganyan, kung anong itsura ng ating block o liner kapag naka-experience ng ganyang senaryo. So ito yung itsura ng ating block guys kapag nasobrahan ng usok ang ating canister. Ayan, umaalog na siya. Yan, oh. Yan, oh. Lapit natin. Yan guys, oh. Yun, di ba? Sa sobrang alog ng ating piston, dyan na lumalabas ang ating oil na nanggaling sa ating makina. Pagkatapos makapenetrate ng oil, automatic dito yan masusunog sa ating combustion chamber. Ang mangyari ay magkaroon ng maraming usok na lumalabas sa ating canister. So boss, Lods, idol, anong dapat yung gawin sa mga ganyang mga worst case scenario? Matik na yan guys, subject for rebore. So ito po ay naka-subject for rebore. Ito po ay sidecar. So yan, nice. Ang gusto ko lang i-share guys sa araw na ito for this content ay kung ano talagang itsura natin block or liner kapag ito ay nasobrahan ng maraming usok. So ito yun guys, di ba? Yan. Yan oh. So try natin tanggalin kung matatanggal ba natin itong block. Yan. Tanggalin natin. Hawak ng camera, Migoy. Buti na lang dumating si Migoy.
Medyo matigas guys. So, ito. So, ito ang itsura ng ating liner kapag umuusok na. So, sa sitwasyon ni Bossing guys, napakaganda pa, napakaganda <laughs> ng kanyang liner. Yan, napaka ano pa, swabing swabe. Wow. Kaya lang, Boss Lods, kung swabing swabe yan, malinis, walang gasgas, hindi masyadong nagkakaroon ng overheat. Siyempre guys, dahil na yan sa katagalan ng kanyang makina. Yan no? Diba? So, kung kuha tayo ng basahan. So, kita nyo naman ang kanyang piston is napaka ganda pa. Wala pang overheat, you know. So, Boss Lods, yan na naman tayo. Wala siyang overheat, wala siyang gasgas. Pero bakit nagkakaroon ng usok? Ganun karaming usok na lumalabas sa ating canister. Kasi nga guys, dahil nga sa katagalan. So halimbawa, pagpalagay natin, ito ay well-maintained ng tag-iya. So lagi siyang chine-change oil, lagi nagpapalit ng oil, although rela. Dahil nga sa katagalan ng ating motor, unti-unti siyang nagkaroon ng pagbabago. So halimbawa, ito piston. So ang working hours niya is, pagpalagay natin ng mga 8 hours a day para siyang nagtatrabaho din sa opisina ng gobyerno. So nakapahinga lang mga gabi na. Pagpalagay natin, lumalabas si Bossing ng mga alas 8 ng umaga, siyempre, mga alas 5 ng hapon gumagarahe na. So, papunta natin, well maintained. So, ito yung mangyari guys, kahit wala siyang gas-gas, you know, walang gas-gas yung piston niya. Wala rin gas-gas ang liner niya. Pero, ang nangyayari, nagkaroon ng alog sa kanyang liner. Dahil yan guys, sa katandaan at tagal ng serbisyo ng ating motor, unti-unting nagbabago ang pisa sa loob ng ating makina. So yun lang guys, no? At least kahit maikli lang itong video na i-share ko sa inyo. Dagdag kaalaman nito kasi nga is baka may magtataka. Walang gas-gas, walang overheat, pero bakit nagkakaroon na siya ng usok? At well maintained pa ng oil ang ating makina dahil yan sa katagalan. Ang motor na ito ay nasa mga almost 10 years pataas. Di ba? Sa edad na yan, yan pala indikasyon na yan na possible talaga na lumalabas na ang oil sa ating canister. So, low boss, idol, siyempre, walang ibang suggestion yan kundi subject to rebore. Dahil yan, yung piston natin at liner ay kailangan na siyang palitan. Kung mapalitan natin ng ring loads, idol, pwede ba? Pwede. Pero hindi siya pwedeng ipamasada kasi nga is, ang problema talaga is nasa liner natin. Itong liner natin ay nagkaroon na yan ng espasyo. So, pagpalagay natin, lagyan natin ng piston ring, may gap pa rin yan. Much better, pinaka the best, para isa lang ang gasto, ay subject for rebore. So, yun lang guys, no? Sa video ito. Maraming maraming salamat sa laging pagsuporta. Sana may natutunan kayo. See you sa aking next video. God bless.